Bago ang 148 hanggang 149. Ipinanganak akong kontrabida. Tingnan nyo, hindi ba iyan ang ikatlong prinsipe at batang Panginoon Changge? Bakit sila balisa? Oo, ano ba talaga ang nangyari? Batang Panginoon Changge, isa itong pagkakamali, hindi sa gusto kong labanan kayo. Ngunit bilang kanyang nakakatandang kapatid, hindi ko lang basta kayang tumayo. At ang tagapagtanggol ni nakababatang kapatid Wang Xiao ay nagbayad na ng presyo. Anong pinagsasabi mong kalokohan? Orihinal kong gustong iligtas ang kanyang buhay. Ngunit ngayon ay nagbago ang aking isip. Wala akong pakialam sa pinagmulan ng inyong pananampalataya. Isang tanong lang ang itatanong ko sa inyo. Ngayon, ikatlong prinsipe, determinado ka bang protektahan siya? Nakakatandang kapatid, hindi mo ako maaaring iwan. Tiyak na hindi hahayaan ng aking pamilya na magdusa ka ng anumang pagkalugi. Sa aking paglinang, ako, si Gu Changge, ay hindi natatakot, bagaman nakakatakot ang pamilya Gu ng haba ng buhay sa likod niya. Hindi sila mawawalan ng mukha dahil sa maliit na bagay na ito. Bagaman hindi maihahambing ang pamilya Wang sa pamilya Gu. Kung mapapahamak si Wang Xiao dito, ang aking sinaunang kaharian ng Vermilion Bird ay maaaring masangkot. Batang Panginoon Changge, isa itong pagkakamali, bakit kayo kailangang maging agresibo? Bukod pa rito, balak din ng aking nakababatang kapatid na bayaran ang dalagang iyon. Sa tingin ko, ang pagtakip sa isang pervert na nambubuli ng iba na umaasa sa kanyang pinagmulan ng pamilya. Sa tingin ko, karapat-dapat ka ring bugbugin, Gu Changge, bilang isang nasa top 10 list ng True Immortal Academy. Hindi ba kayo rin ay arbitraryong nambubuli ng iba at hindi pinapansin ang kanilang buhay? Kung wala ang pamilya Go ng haba ng buhay, paano kayo magkakaroon ng kasalukuyan ninyong lakas at katayuan? Paano nyo mauunawaan ang isang tao mula sa isang maliit na bansa sa mas mababang kaharian tulad ko? Na umabot sa puntong ito ng paunti-unti. Hindi nakakagulat na hindi siya natatakot sa ilalim ng aking presyon. Mas mataas pa ang paglinang ng batang ito kaysa sa akin. Ang ikatlong prinsipe naman ay medyo mahusay sa pagsasalita. Kaya, ang mga nilalang ng ganap na yin ay nagwawala. Ang mga tao ng sinaunang kaharian ng Vermilion Bird ay nagdurusa. At ang ating True Immortal Academy ay hindi alintana ang paglalakbay ng libo-libong milya upang tumulong. Gayunpaman, kayo, isang simpleng binata, ay huhusayan ang aking alipin at hindi mag-aatubili na maging kaaway ko. Tila ang inyong tinatawag na nakababatang kapatid ay lubhang nakatulong sa inyo sa inyong landas. Patungo sa Dao, sa pinakamababang antas, ang mga tao sa likod ninyo, na nahuhulog sa kalamidad ng ganap na yin, ay mas mahalaga. Ano ba talaga ang ginawa ng nakababatang kapatid ng ikatlong prinsipe? Hinamak at inatake ng taong iyon ang aliping babae ni Batang Panginoon Changge.
Hindi ba? Sino ang nakakaalam kung ano pa ang ginawa ng ikatlong prinsipe na iyon? Gu Changge, napakalason ninyo. Anong klaseng matuwid na ginoo kayo? Ano ang mabuting idudulot ng pagsasabi ng ganoong mga bagay para sa inyo? Ang matuwid na ginoo ay lahat pinupuri ng mga kapwa Daoist. Ako, si Gu, ay hindi kailanman nagsabing ako ay isa. Kung gayon, kung hindi makilala ng ikatlong prinsipe ang tama sa mali, kung gayon ay imbitahin niyo ang Panginoon ng kaharian ng Vermilion Bird dito upang mamagitan sa bagay na ito. Gu Changge. Nang ahas kayo Quasi. Quasi Supreme. Diyos ko, ang ikatlong prinsipe ay isang Quasi Supreme pala. Hindi ka panipaniwala, nang umalis siya sa imperial na lungsod noong taong iyon. Siya pa rin ang ikatlong prinsipe. Siya ay tunay na halimaw. Mahirap ilarawan ang ganoong lakas sa simpleng himalang langit. Hindi maiisip, ang nakakatandang kapatid ay isang Quasi-Supreme pala. Magaling. Ligtas ako. Ang nakakatandang kapatid ay isang Quasi-Supreme pala. Kaya pala lubhang pinahahalagahan siya ng Supreme Heaven Cave. Bago ito, hindi ko pa narinig na may sino mang nakapasok sa Quasi-Supreme Realm sa edad na ito. Gu Changge. Ang pagprotekta sa aking nakababatang kapatid ay aking personal na kilos. Wala itong kinalaman sa aking ama ng Imperial at sa sinaunang kaharian ng Vermilion Bird. Kung gusto ninyong hawakan ang aking ama ng Imperial. Kung gayon. Ganun pala, ito ba ang inyong lakas? Kawili-wili, ha, iyan ay. Ito ang ginamit ni Batang Panginoon Changge sa lupa ng ganap na Yin. Selyo ng kataas-taasan. Ito ang pagkakaiba sa pundasyon. Sampain, sampain. Kumusta? Hindi gumagawa ng kilos. Bilis. Haor. Ano ba talaga ang nangyari? Ama ng Imperial. Nalilito kayo. Sinabi ko sa inyo na imbitahin ang Panginoon ng Kaharian. Sino ang nagsabi sa inyo na bastusin siya? Bitawan niyo si Batang Panginoon Changge. Ito ay pag-anyaya lang sa Panginoon ng Kaharian ng Vermilion Bird na manood ng kaguluhan. Panginoon ng Kaharian. Hindi na kailangang mag-alala ng labis. Nakakatandang kapatid. Kung may mangyari sa akin, tiyak na hindi hahayaan ng aking angkan ang sinaunang kaharian ng Vermilion Bird. Alam niyo ang aking tiyuhin sa ina. Siya, nakababatang kapatid. Wala akong magawa, nakakatandang kapatid. Hindi mo ako maaaring iwan. Wala na itong kinalaman sa ating kaharian ng Vermilion Bird. Haor, matalino ka. Iyan ay isang tunay na bayani. Matalino ang ikatlong prinsipe. Walang pagmamadali, kukunin ko ang ilan sa inyong tadhana. Pagkatapos ay haharapin ko kayo. Sa ngayon, tamasahin ang pampaganya.
Bakit? Bakit naging ganito? Napagod ako noon. Iniisip na siya ay tunay na mabait. Ngunit lumabas na isa lang pala itong huwad. Kaya lang, Haor, napakainip mo ngayon. Inoffend mo si Gu Changge at hindi mo naprotektahan si Wang Xiao. Tama si ama ng Imperial. Ito ay aking pagkukulang. Sa kabutihang palad. Haor, nakapasok ka na sa Quasi-Supreme Realm ngayon. Maghintay ka pa ng kaunti. At ang sinaunang kaharian ng Vermilion Bird ay mamumulaklak din dahil sa iyo. Sa panahong iyon, kahit si Gu Changge, hindi ko siya palalampasin. Nakakatandang kapatid, kasalanan ko ang lahat, kung hindi ako lumabas sa hating gabi. Si nakakatandang kapatid Wang Xiao ay hindi sana. Nakababatang kapatid, hindi ito ang kasalanan mo. Si Wang Xiao mismo ay may problema. At bukod pa, napakalakas ni Gu Changge. Walang sino man ang makagagawa laban sa kanya. Ngunit alam mo ba kung bakit ganoon kahawig mo ang dalagang iyon? Hindi ko rin alam. Ngunit pumunta si Ina sa mas mababang kaharian noong taong iyon. Marahil dahil may naramdaman siyang kakaiba kaya umalis siya sa imperial na palasyo noon. Ganun pala. Pag-uulat, Panginoon ng Kaharian. Nasa labas si Binibining Wanyan na humihiling na makita ang ikatlong prinsipe. Wanyan, sige, mag-usap kayong dalawa ng kaunti. Kapatid Chu Hao, nasiyahan si Tang Wanyan kay Chu Hao. Isang anak ng tadhana, lumalaki ang tadhana ni Chu Hao. Oh, dahil nakipaglaban siya sa akin. Hindi niya sinasadyang ibinunyag ang kanyang paglinang at naging pinakabatang Quasi-Supreme. Pinupuri ng lahat. Ito ang unang beses na nakatagpo ako ng ganoong leak na maaari pa ring dagdagan ang kanyang tadhana. Pagkatapos kong masupil, ngunit mas lalo itong nagiging kawili-wili. Ching, kumusta ang iyong mga sugat? Ano ang dapat kong gawin sa kanya? Mabuting kapalaran ang dumating sa aking pintuan. Nakabawi na siya. Salamat sa inyong pag-aalala, Batang Panginoon. Ano ang palagay mo sa dalagang kahawig mo kahapon? Ito ay lahat dahil sa kanya. Dapat ba akong pumunta at patayin siya? Patayin. Marahil siya ang aking kambal na kapatid na hindi ko pa nakikita. Buntis na si Ina nang dalhin siya pabalik sa Ower Realm. Kapatid mo siya, kaya, hindi mo siya sasalubungin. Ang kanyang nakakatandang kapatid ay nakikipag-ugnayan kay Ching at Batang Panginoon. Paano ko siya kikilalanin? Batang Panginoon, may pakialam ba kayo? Bakit ako magkakaroon ng pakialam? Napakakitid ba ng isip ko? Batang Panginoon, oh, anong magagandang katangian ang mayroon ako? Ano ang dapat kong gawin ngayon? Hindi sinabi ni ate na mangyayari ang ganito. Ba, Batang Panginoon. Oh. Dito nagtatapos ang kabanata ngayon. Kung nagustuhan nyo ito, pakipindot ang like button, i-share ang video, at mag-subscribe sa channel para matulungan kaming makagawa pa ng maraming video.